Hello, ang baby. Oh, hello guys. Nandito kami sa ano guys. Kasi mag-order daw siya ng ano, milk tea. Mag-order ka?
Yes.
Oh, order na ma'am.
<laughs>
Lami man po ng Java chip.
No.
Black Forest.
Ang ganda. Kararating ko lang dito guys. Oh. Yan. Bago, ba, bago di ini dire? Bago ni dire?
Ano ma'am, mag one year na.
Ay, mao. Nak nakaari ko diri, nagpa-laundry raman ko to diha. Wala naman bagan. No. Ang ana pa di ay?
Kana na na ma'am, kana ma'am laundry.
Ibalhin man gud ko sa taas pagpa-laundry kay one twenty raman ko didto. one fifty ang. Hi. Ang ganda dito guys. Oh. Punta na kayo dito guys. Magmerenda kayo dito guys.
Magpalit na tao kuan, magpalit na tao.
Merenda. Tayo na. Hindi kami mag-order guys ha. <laughs> Napadaan lang. Joke. Tayo na Jill. Bye-bye. See you next vlog.